Huwag nyo kaming sisisihin. Huwag kami ang sisisihin nyo. Inaayos namin ang traffic dito. Huwag nyo kaming sisigawan. Hindi pumasok ka na maaga. O di pumasok ka na maaga. Huwag ka maka, huwag kami sisigawan mo. Kasi kami, nagpapaano kami ng traffic. Ano yung sinakyan mo? Bravo Charlie? Eh di sana sumakay ka ng Charlie. O. Di ba? O sige. Hindi namin kasalanan yan. May bus kayo sinasakyan, dapat sumunod. Ano? Ano yon? Ikaw nagpapasahod sa akin? Magkano tax ang binabayaran mo? Sandali, magkano tax ang binabayaran mo? Pambira! Inaayos namin ang EDSA, ayaw niyo sumunod. O sige, ireklamo niyo kami. Kami nagpapatupad ng batas. Hindi sumusunod. Hindi nga sumusunod kami pa ang aanin nyo. Pambira kayo ah. Kaya hindi umunlad ang Pilipinas dahil ang gusto nyo, bawal. O sige, banat.
Yung sipag at galing ni Colonel Nebrija, siguro maganda yan na mabigyan ng uh, posisyon na nararapat sa kanya.
Araw Pilipinas, live na live ulit tayo dito sa ating programa sa Radyo Brabo at BraboNews. At uh, pag-uusapan natin itong update na nangyayari sa atin, lalo na kaugnay dito sa nangyayari sa M M D A at uh, mga kasama natin ang uh, walang iba, ang masipag natin na kongresista, Congressman Bonifacio Bosita. Sir, magandang uh, hapon sa inyo, sir.
Kapatid, magandang hapon sa iyo at ganoon din sa mga sumusubaybay sa iyong uh, magandang uh, programa.
Uh, Kong, uh, itatanong namin sa inyo, itong mga nakalipas na araw kaugnay sa nangyayari dito sa uh, mga motorista natin, meron ba kayong update na ibibigay sa ating mga motorista, particular na sa kamakailan ng mga isyu na bumabangon, Kong?
Ah, wala namang masyado, kaya lang kanina habang duma- binabaybay ko itong Commonwealth, ay nakita ko yung uh, ilang enforcers ng uh, M M D A.
Mm. Opo, opo. Ah, okay. Oo.
Oo. At kanina, maganda naman yung performance na nakita ko.
Mm-hmm.
At uh, okay yan.
Mm-hmm.
Kaya lamang, kung titingnan natin, kahit nung ako'y nasa active service pa, ang isang malaking problema dyan sa ginagawang pagpapatupad ng kanilang enforcers, yung discrimination.
Opo. Mm-hmm.
No?
Oh, okay. Uh-huh.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Isa na dyan, kapag ka bus driver, truck driver, riders, may violation, kayang-kayang taasan ng boses ni Colonel Nebrija.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero pagka basketball player, pinagsosorry pa niya yung enforcer.
Oh, I see. Oo. Mm. Mm-mm.
Noong hindi pa senador, si Senator Tulfo, kinwestiyon at nagsinasabing nagkaroon ng kotongan.
Oh.
Sabi niya, papuntahin sa opisina niya yung biktima at i-refund niya yung one thousand.
Mm-mm.
Tapos kung, kung hindi ako nagkakamali, nitong nakaraang uh, November seven, yung Lexus, no?
Mm-mm. Oh. Mm-mm.
Eh, may information ako.
Mm-mm.
Hindi naman tinikitan. Hindi tama yung mga ganong may discrimination. And in fairness naman kay Chairman Artes, hindi na uh, tayo, naging boss din tayo, hindi niya kayang bantayan lahat ng kanyang tao.
Oh. Opo. Ah, syempre. Opo, opo, opo.
Kaya hopefully, ma-address ito ni Chairman Artes kasi ito yung nakakasira sa masipag yung, kasi hindi natin pwedeng sabing lalahatin M M D A, di ba?
Mm-mm. Mm.
Eh, may magaganda silang ginagawa, pero kung hindi ma-address yan, yung discrimination sa pagpapatupad ng batas trapiko, eh, mahihirapan tayong maisaayos yan.
Mm. Mm.
And uh, katulad nung nabanggit ko, sana pag may nahuli, wag nang pinapangalanan para, kumbaga, proper enforcement lang, yun ang ano doon.
Mm. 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 Oo.
So, in general, gusto lang nating tumulong na maisaayos nila ito. Kaya nabanggit ko sa iyo. Bigyan ng uh, immediate attention ito ni Chairman Artes. At ako, naniniwala naman ako sa kanya na magaling siya ang chairman eh, dahil may issue tayong uh, question at uh, open naman siya eh sa suggestion or criticism.
Mm. Mm. Mm.
Pagka nakita niyang tama tayo, immediately ikino-correct naman niya. And uh, hopefully makarating ito sa kanya, itong issue na ito.
Okay.
Particular itong Lexus, no? Kung kanino man yan.
Ayun. Oh, na-mention niyo kung si uh, Colonel Nebrija, alam naman natin na uh, na-suspend siya. Ibig mo sabihin nito, inaasahan na ninyo na, dahil one time na-mention niyo nga sa interview din natin na sana matuto na siya. Uh, ini-expect ba ninyo na sana pagbalik niya, no, uh, maalis na yung suspension niya, eh, itong mga kahalintulad dito ng mga bagay tulad ng discrimination, eh, hindi na natin maririnig sa, sa, sa mga social media. Kailangan i-enforce na. At yung sinasabi nga ninyo na uh, wag nang pangalanan, no? Uh, tikita na lang kaagad. Yun ba in-expect natin dito, Kong?
Alam mo, sa parting yan, ayaw kong uh, direktang mag-comment with respect to Chairman Artes.
Okay.
Ang nakikita ko lang dyan ay mai-correct na ito.
Okay.
At yung sipag at galing ni Colonel Nebrija, siguro maganda yan na mabigyan ng uh, posisyon na nararapat sa kanya, na hindi yung nakakaharap niya, yung mga ganito.
Mm. Mm.
But of course, again, uh, we respect Chairman Artes na ang pinaparating lang natin sa kanya, mai-correct na yung ganong sistema, yung discrimination.
Mm. Mm. Oh, ayun. So, ibig sabihin, mula sa taas hanggang sa baba, dapat pantay, patas.
Wa- Dapat walang pinipili.
Correct.
No, na halimbawa, ikaw ay somebody na kilalang tao.
Mm. Mm. Yes, yes.
Yung driver mo may violation, tikita na lang, wala nang maraming kwento.
Mm.
Baka matuwa pa sa iyo kung sino man yan na nasa likod niyan, no?
Oh. Mm. Ayun, oo, oo.
Oo.
Alright. Sige, sige. Kong, maraming salamat sa inyong uh, uh, wisdom na ibinahagi sa amin.
Actually, ako nagpapasalamat sa iyo kasi bilang representative ng One Rider Party List at advocate, maganda rin na naririnig ng ating mga kababayan na sa parte natin, kahit uh, bagamat representative tayo ng riding community, ay kung mali ang rider o ang riders o other motorists, hindi naman natin kinukonsintihan.
Opo. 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 Mm.
Ang hangad lang natin on behalf of One Rider Party List, maipatupad ng tama batas, walang pinipili.
Mm. Ayun. Alright. Maraming maraming salamat sa inyo, Congressman Bosita, sir.
Maraming salamat, kapatid. Mabuhay ka.
Yun po si uh, Congressman uh, Bonifacio Bosita ng uh, One Rider Party List at uh, pinag-usapan nga namin ang may kaugnayan dito sa diskriminasyon at siya ay nag uh, uh, umaasa, no, na tulad ng ilang mga issue na pinag-usapan na binanggit niya, maging pantay na, patas na, at uh, tulad ng mga nangyari nung kamakailan lamang, eh, at uh, gaya din ng sinabi ng uh, uh, ni Chairman Artes, na ni Senator Revilla, no? Uh, sana wala nang i-mention na pangalan kung sino man yung uh, higher official na yon na lumabag, tikita na lamang yung driver kung uh, nagkasala nga naman ito sa batas trapiko. Yan ang ating live interview mula dito sa studio ng Radyo Brabo at BraboNews. Ito po si Nep Castillo nag-ulat para sa BraboNews.